Isang makulimlim na umaga na naman mga ka-agri. Nagbabadya na naman yung ulan. Bali, sa tagal nang hindi natin napuntahan tong sili mga ka-agri. Ayan, ginrass cutter na ng kapatid ko yung pagitan ng sili natin kasi masukal na daw talaga. Umabot na raw dito yung damo. Mataas na talaga. Kaya ayan, ginrass cutter niya nung isang araw yata mga ka-agri. Yung sinabi niya, basta ginrass cutter ko na yun, sabi niya. Ayan. Kaya lang nagka-problema mga ka-agri. May tama na yung sili natin. Ayan o. Kung makikita niyo yung mga dilaw-dilaw na dahon na yan. Nagkaroon ng tama itong panigang natin mga ka-agri. Ayan o. Matagal kasi na hindi tayo nakapag-spray mga ka-agri. Ito yung hirap kapag ka nabagtawan natin ng spray sa fungicide. Lumala yung sakit niya mga ka-agri. Dahil nga makulimlim, halos araw-araw na makulimlim. Tapos biglang uminit kahapon mga ka-agri. Kung nakita nyo dun sa video ko, sobrang init. Yung nasa bilaran ako. Tapos ngayon eh, ayan, sobrang kulimlim na naman. Parang umaambon-ambon na. Grabe na nangyari dito sa sili natin mga ka-agri. Ngayon ko lang ulit nakita. Ito yung panigang natin mga ka-agri. Talagang may tama na. Pero hindi natin susukuan to mga ka-agri kasi may gastos tayo rito. Gagawan natin ng paraan to para hindi siya magkaganito. Kailangan nating gamutin na itong ganitong sakit mga ka-agri. Oh. Maganda pa naman yung talbos niya. Ayan oh. Pero may tama na talaga yung kanya mga ka-agri. Yung ilalim na dahon niya. Pag ganyan mga ka-agri, naglalaglag pa naman yung bulaklak. Ayan oh. Laglag lahat ng bulaklak. Kasi may tama na nga talaga. Halos umabot na sa talbos yung kanya. Yung sakit. Nakakapanghina mga ka-agri pagka nakikita ang ganyan, may sakit yung kwan natin, yung tanim natin. Puntahan natin yung sultan. Ito naman yung sultan mga ka-agri. Okay pa naman yung ibang sili, kaya lang marami na talaga yung kwan, talagang kumalat na, lumaganap na yung sakit na downy mildew. Ito yung sultan mga ka-agri oh. Mas okay itong sultan, mas okay na tignan.
Pasalamat na lang ako mga ka-agri dahil ginrass cutter pa tong pagitan ng sili natin. Buti na lang may tumulong sa atin. Pero mga ka-agri, gagawan ko ng paraan to. Kailangan natin tong gawan kaagad ng paraan kasi ayan o, pati pala tong sultan mga ka-agri, may mga nalalaglag na bulaklak. Kailangan natin tong gawan ng paraan. Oh, nalalaglag yung bulaklak mga ka-agri. Ayan o. Kailangan isprayan natin to bukas mga ka-agri ng foliar na para hindi malaglag yung bulaklak. Yung atonic kasi mga ka-agri, para lang yun sa kapag ka wala pang nalalaglag, kumbaga parang prevention lang siya. Pero i-spray natin bukas mga ka-agri, kwan na. Curative, parang pangtanggal na siya. Papakita ko na lang bukas mga ka-agri kung ano yung gagamitin natin para makita nyo rin, malaman nyo. Pero kailangan talaga nating magamot to, lalo na't ang mahal ng sultan mga ka-agri, bali 400 na isang kilo rito sa amin. Sa bagsakan yon mga ka-agri, wholesale. Ayun o. Pati kuan, ayun yung sili natin, hindi na natin masyadong, ay yung kamatis natin, hindi na natin na asikaso. May mga bunga na mga ka-agri yung sultan natin, kaya lang ayun nga, may tama talaga siya. Ito mga ka-agri oh, may bunga na. Malabo yung camera ko ah. Ayan, may bunga na siya. May mga hindi naman nahulog mga ka-agri, kaya lang karamihan nahulog. Ayan oh, katulad niyan. May nahulog na siya. Hindi kasi tayo makapag-spray ngayon mga ka-agri kasi umuulan-ulan na. Ngayon na tayo, sana tayo mag-spray para magamot na yan. Pero hindi tayo makapag-spray ngayon mga ka-agri dahil umaambon-ambon na. Bukas na lang siguro ng umaga mga ka-agri. Papakita ko sa inyo kung ano yung i-spray natin. Sa may mga nag-aantay at sa may mga may ganitong sitwasyon ng silihan, ipapakita ko bukas mga ka-agri kung paano natin to gagamutin. Dahil kasalanan ko naman talaga to mga ka-agri dahil napabayaan ko.
Nauna kasi yung sideline mga ka-agri. Ayan. Kailangan ko kasi sideline mga ka-agri dahil wala na tayong pang araw-araw kung dito lang tayo sa may sili na to. Wala naman tayong pangbagoong mga ka-agri. Walang pambili ng bagoong, mga gamit sa kusina, sabon. Eh, araw-araw kailangan naman yun mga ka-agri. Ayan, may mga nahuhulog na. Kulang na rin to sa abono mga ka-agri kasi medyo maliliit na yung dahon. Abonohan natin. Ito mga ka-agri yung gagamitin natin ngayon. Abonohan natin ngayon. Tapos bukas mga ka-agri, isprayhan natin ng foliar para ang maging bisa niya sa may ugat, kakargahan natin, tapos sa may ibabaw para hindi siya maglaglag ng bulaklak. Ito i-spray natin mga ka-agri. Ay, i-spray hindi pala. Mga ikukuan mga ka-agri ito, itutusok na natin. Nitrabor mga ka-agri. Ayan. Itong Nitrabor mga ka-agri, para hindi maglaglag yung bulaklak ng kuwan natin, ng sili natin. Meron siyang 15% ng nitrogen, ito 20% ng calcium. Ang nitrogen mga ka-agri para bumulas siya, pampaberde. Ito naman nitrogen ay calcium. Ito yung magpapalaki ng bunga natin, magpapalakas ng cell wall ng halaman natin para hindi yung sakit niya, hindi siya, kumbaga kahit papano makontrol siya, tumibay yung halaman natin. Saka para hindi malaglag rin yung bulaklak. Ito namang boron mga ka-agri, para hindi deform yung bunga natin, tapos para hindi siya ano tawag dito, para hindi makinis kako mga ka-agri, para hindi siya bukol-bukol, makinis siya. Kaya ito yung itutusok natin mga ka-agri. So ayun lang, mag-aabono tayo mga ka-agri, itutusok natin dito sa ganito, halimbawa ito. Dito lang mga ka-agri, yan, ganyan. Ganyan kalayo. Igitna na natin dito sa dalawang tanim. Kasi ugat niya nandiyan na yan, ayan o. Ayun yung ugat niya mga ka-agri, root tip. Yan. So abunuhan natin mga ka-agri para ayun o, nakaliko siya. Pag nakalikong ganyan mga ka-agri, may tama talaga siya. Ayun o. Kaya downy mildew siya mga ka-agri. Basta nakaganyan siya. Ayan, may tama yan. Pag dito wala pa. Ayan.
Oh, nalaglag na rin yung bulaklak niya. Kailangan na talaga ng calcium nito mga ka-agri para tumibay yung halaman natin. So ayun lang, mag-aabono na ako mga ka-agri para mayari ko rin to. Update ko na lang kayo bukas mga ka-agri. Maraming salamat sa inyo.